Bago tayo magsimula ng ating ipon journey, let me introduce to you ano ang layunin ng Cebuana Lhuillier Micro Savings Module. Tulad ni Marl, sobrang maluho pero gusto na rin niyang magbago. Lahat naman tayo ay gustong makaipon at dapat magabayan ng tamang pamamaraan para maging matagumpay ang plano natin sa pag-iipon. Kaya huwag mag-alala dahil ang module na ito ay tutulong sa'yo. Learn pa more. The reason why sometimes na hindi natin magawa ang ating dapat na mga gagawin ay dahil hindi pa natin alam kung paano ito. Ang hirap gawin ng isang bagay kapag hindi mo alam, hindi ba? Kailangan nating matutunan ang pagiging simple sa ating pamumuhay at pag natutunan natin yan, ay madali na. Ganon din sa pag-iipon. Mahirap lang ito sa umpisa pero once na matutunan mo to, magiging simple at madali na rin gawin para sa'yo. Apply pa more. It's not how much you learn, but it's how much you apply. Ang dami mo ngang alam pero kung hindi mo pa nagagawa ang iyong mga natututunan, sinayang mo lang. Dapat magamit pa rin natin ito. Kaya the moment na tayo ay natuto, dapat i-apply natin agad sa ating buhay. Ganon din sa pag-iipon. Hindi lang dapat tayo ay matuto. Hindi lang dapat tayo ay mag-apply. Kailangan matuto pa rin tayo to share pa more. Ano ang pinakamasarap na feeling pag nababahagi mo ang isang bagay sa ibang tao? Nakatulong ka na ba sa ibang tao? Ano ang pakiramdam? Hindi ba ikaw pa ang mas masaya? Kasi imagine, kung ikaw lang ang matututong mag-ipon pero sila hindi, ikaw nabibili mo ang gusto mo pero sila hindi, ikaw rin, ikaw rin ang mauutangan. Imagine mo na ikaw ang naghuhulog sa Cebuana Lhuillier ng ipon mo. Diba? Para di maubos ang pinaghirapan mo. Kaya paalala ni Ninang Seb na dapat you should learn, apply, and share kung ano ang natututunan natin sa Cebuana Lhuillier Micro Savings Module na ito. Kaya pangako namin, if you follow the Ipon Principles na sinishare namin sa inyo ni Ninong Seb, giginhawa ang buhay nyo. Kaya ang tanong namin, handa ka na ba? Kung handa ka na, sabihin mo sa katabi mo, "Uy, handa ka na ba? Handa ka na bang mag-ipon? Handa ka na bang matuto o handa ka na bang i-apply at handa ka na din bang i-share ito sa ibang tao?" Dahil kung handa ka na, let's start this Ipon journey together!